Sasayaw ka ko?
Celebrity politician couple na sina Richard at Lucy Torres Gomez nagpamalas ulit ng kanilang galing sa pagsayaw sa ginanap na L G U Night twenty twenty-four sa lugar ng Ormoc.
Ayan na!
Sigawan ng mga tao na dumalo sa naturang okasyon nang tinawag ni Lucy Torres ang asawa na para pumagitna para umpisahan na ang kanilang sayaw. Nakakakilig pa rin panoorin ang mag-asawa habang umiikot-ikot si Lucy at nanatiling nakatayo naman si Richard habang sumasayaw. Lalong hiyawan ang mga tao nang biglang lumuhod si Richard at lumapit si Lucy para halikan siya sa lips. Pagkatapos ay kinuha ni Lucy ang leather black jacket para isuot ito sa asawa at sinusuklay pa nito ang buhok ni Richard gamit ang kanyang mga kamay. Maraming natutuwa, kinilig sa kanilang dance presentation na matagumpay na i-deliver ng dalawa. At habang nagsasayawan ang lahat, nagkaroon ng iba't ibang partner sina Richard at Lucy Torres. Kalaunan ay nagbalik ang partnership ng mag-asawa sa pagsayaw na pinapanood pa rin ng maraming tao. Napasayaw kasama ng mga audience si Lucy Torres Gomez habang pinapanood sa stage ang asawa na si Richard na kumakanta.
Kinabukasan naman, habang nakasakay sa motorcade ang mag-asawang sina Richard at Lucy, ay napaka super sweet ng dalawa.